Grabe ba, sa sobrang daming ganap pati paglilipat ng kalendaryo hindi na magawa.
Kaya
Kaya ayan, hindi na talaga malaman kung anong date ngayon. Pero syempre, bago nga yun, hi hello, welcome to my vlog. Wala nga akong ibang agenda ngayon kundi nga magpakayaya. Hala hindi! Wala nga kay ibang makikita dito sa video na to kundi nga natural na buhay lang ng isang nanay. At kung makikita nyo nga, tambak na nga yung hugasin ko dahil yung mga pinagkainan nga namin kagabi at yung pinaggamitan namin kaninang umagahan, eh ayan, nagkaabot-abot na nga. Minsan kasi sa totoo lang nakakapagod nga maghugas, pero mas nakakapagod pala kapag ka natambak na sila. Nung mga oras na to, nandito nga yung ate ko sa bahay at nagsasounds nga siya, kaya ayan, ganadong ganado ako maghugas. Para bang pati hugasin ng kapitbahay, kayang-kaya ko ng hugasan. Hala, nakita niyo ba yun? Halos wala nang laman yung platuhan ko. Grabe naman yung katamaran mo, ate. Kaya ayan, sige magdusa ka maghugas ng marami. Well, sa totoo lang, sa atin namang mga nanay, basic na basic na yung ganitong gawain. Basta wag lang mainit ang ulo, matatapos yan agad, ate. Siyempre, sa dami kong hinugasan, kailangan kong punasang maigi tong lababo. Tapos hindi pa dyan natatapos yung gawain natin, ito mag-aasikaso naman ako ng labahin. Medyo overload na kasi yung pinaglalagyan ko nga ng mga labahin namin, kaya ayan, naisipan ko na nga maglaba. O sa mga magsasabi na naka-automatic washing machine na ako, pero natatambakan pa rin ako ng labahin. Aba ate, hindi naman pwedeng araw-araw maglaba, sayang naman sa sabon at kuryente. At idamay mo na yung tubig. Hala, bakit nagagalit? Pinagbukod-bukod ko nga lang yung mga puti sa mga decolor. Tapos nung okay na nga, syempre isasalang na nga natin sa washing. Uunahin ko na nga isalang yung mga puti at paiikutin ko na nga muna yan sa malinis na tubig. Tapos pag napaikot ko na yan sa malinis na tubig, i-drain ko na yan. Tsaka ko naman lalagyan ng panibagong tubig at tsaka sabon. Tapos Zonrox. O diba, ang daming sinabi, maglalaba lang naman yan siya. Nung na-start ko na nga yung washing, sabi ko bakit parang hindi gumagana, nakalimutan ko palang buksan yung gripo. Tapos ayan, syempre hindi nga mawawala yung pag-aalaga natin dito sa washing, pinunasan ko rin. Habang nakasalang nga yung mga labahin ko, naisipan ko na nga rin mag-asikaso ng uulamin namin ngayon tanghalian. Naalala ko nga na meron pang maliliit na hipon dito sa ref at naisipan ko na nga lang itorta. Nung nakaraan linggo pa nga namin to nabili, kaya ayan, inaamoy ko na muna kung okay pa ba. Okay pa naman siya, kaya ayan, kukuha na nga sana ako ng itlog pero napansin ko halos maubos na nga, kaya ayan, nirefillan ko na muna. Meron nga rin akong harina dito sa bahay, kaya ito kinuha ko na nga sa lagayan. Kumuha na nga rin ako ng tubig at saka panghalo para nandyan na nga lahat sa lamesa. Ganyan pa nga rin yung itsura niya at okay naman, kaya ayan, lutuin na natin. Naglagay nga lang ako ng dalawang itlog tapos konting harina. Dahil meron na nga ako ng mga ingredients dito sa bahay, wala na talaga akong ginastos dito sa ulam na to. Kaya naman salamat. Nagdagdag nga rin ako ng konting magic sarap para kahit papano meron nga siyang lasa. Sabi ko nga sa inyo, nandito ang Ate Mayan sa bahay, kaya ayan, habang naghahalo nga ako nitong lulutuin ko, nakikipagchismisan din ako, oo. Sabi ko nga pamaya-maya ko na lang lulutuin dahil medyo maaga pa nga, kaya ayan, nilagay ko na muna sa tabi. Pero ate, pagtapos ko dyan maglinis ng lamesa, isasalang ko na rin yan siya. O diba, sobrang bilis magbago ng isip. Parang kasing bilis magbago ng mood, oo. Hala, hindi.
Nung mainit na nga yung mantika, nagsalang na nga rin ako. Syempre dahil kami lang naman ang kakain nito, medyo nilaki-lakihan ko na yung pagluluto, ate. At habang nakasalang nga yung first batch, ayan, naggawa na muna ako ng sausawan. Kapag kaganyan nga yung ulam, masarap nga dyan yung suka na maraming bawang. Pamaya-maya nga lang, naluto na yung una kong salang, kaya ayan, magsi-second batch na agad tayo. Na sana talaga ganun na lang kabilis ang lahat. Hala ang OA. Naalala ko nga na nagbukas nga rin pala ako ng isang latang sardinas kagabi dahil pinaulam ko nga yung konti sa aso namin, kaya ayan, naisipan ko na rin itorta yung tira. Same lang naman doon sa ginawa ko nga sa hipon, naglagay nga lang ako ng isang pirasong itlog tapos konting harina. Pamaya-maya nga lang din, naluto na nga yung second batch, kaya ayan, isasalang na rin kagad natin yung tortang sardinas. Grabe, sobrang favorite ko talaga yan, pero dahil hindi nga kumakain yan ng Papa J, eh madalang lang talaga ako makapagluto ng ganyan. Nung maluto na nga yung ulam namin, doon na nga rin kami kumain kila mama. Tapos kahapon pala, nagpagawa nga ako ng sampayan dito sa CR sa Papa J dahil madalas na talagang umuulan at lagi na nga naaanggihan sa labas yung mga sinampay namin. Ganyan nga yung itsura ko kahapon, very nanay talaga ang atake na mayroong mapanakit na asawa. Hala hindi! Ganyan nga kataas yung bubong dito sa CR, kaya nga okay lang na maglagay ng sampayan dyan. Kaya ayan, yung mga nalabahan ko nga kanina dyan ko na rin nasampay.